Good day mga kaibon, ano? Ayan. So ngayong araw, pag akyat natin dito, may nakita tayong ibon na nanginginain sa lapag, ano? At ayan, silipin muna natin yung mga ibon natin dito. So nanginginain siya dun sa lapag. Mukhang gutom na gutom eh. Kaya hindi na natin naipakita kung paano natin nahuli gamit tong net natin, ano. So swerte naman at hindi siya mailap. Pero siguro dahil nagugutom nga, gamit tong net na to. Ayan. Kaya suggest ko na rin na gumawa kayo ng ganito para mas madali nyong mahuli yung mga lovebirds na naliligaw, ano. Dahil kung hindi nyo nga mahuhuli ang mga ito, ay maaari silang magutom sa wild at may predators pa sila. So ito po yung nahuli natin, ano. In-isolate na natin kaagad. Ayan siya, nanginain na kaagad. Ang ganda ng kulay pero mukhang gutom na gutom eh, oh. Lagyan natin ng tubig. Obserbahan natin, ano, hanggang uh, maligo siya. Pagka naligo yan, eh pwede na natin siya isama dun sa mga ibon natin, sa mga lovebirds. At para i-share ko rin sa inyo na dapat talaga nating hulihin ang mga ganitong ibon kasi katulad niya, kita nyo, gutom na gutom siya dahil sa wild hindi sila nakakakain, at swerte at napadpad siya rito sa ating ibunan. So kung healthy siya at uh, makaligo na, sama natin dun sa marami. Kung healthy siya, eh tatagal pa buhay niya. Since matakaw eh, oh. Gutom na gutom talaga. Hindi nga nahuni yan nung nandyan sa lapag. At madali lang natin nahuli dahil dun sa net na ating ano, uh, ginawa. So hanggang dito na lang muna mga kaibon, ano. At update na lang natin pagka masigla na yung ibon at naisama na natin siya sa marami. Uh, hopefully wala siyang sakit. Uh, maraming maraming salamat mga kaibon at good morning.